Sa mundo ng mga henyo, may mga tinuturing na depekto. Ang baba ng tingin samin pero walang ibang direksyon kundi direcho. Araw araw inu-usig, sinasabihang walang silbi. Kapos na nga raw pero ang ibig sabihin lang ay pa-angat lang kami. Walang ibang pupuntahan kundi pataas. Direcho ang lakad, leksyon ang iniwan sa bakas. Walang magaling agad, pupuruhan ng walang gamit na dahas. Hanggang kami humamig ng mas marami kesa sa inaasahan. Ang ulo ay lagi lang binababaan, tingin sa akin kayo ay binalaan. Lagi tong meron kapag hinanapan, woah. Direcho lang ang tingin, walang tirang bitin. Bihirang hindi nagpapakita ng galing. Kahit pa sambitin na walang tira ay di nagpapabaya kasi sarili lang ang kampi. Gabi-gabi iniisip kung paano magbabawi. Andaming hindi sang-ayon sakin, pero ang tutulong sa sarili ay ako lang din. Sa mundo ng mga henyo, may mga tinuturing na depekto. Ang baba ng tingin samin pero walang ibang direksyon kundi direcho. Oo, direcho kahit pa walang palakpakan na magarbo, basta walang inapakan na tao hanggang manalo.
Tingin sa muka ko, ito ang itsura ng may pananaw na klaro. Pulido ang bitaw kahit kabado, nag-iibang tao pag nasa entablado.
Kahit sino ka pa nga po, kaya kong matalo. Yeah, kung ako sa'yo, hindi na ako magsasalita.
Pag nakita mo ang nasa utak ko, baka pananaw mo'y mag-iba. Di ko na kailangang magbida, mistulang hindi lang puro mema sa bawat bira. Sinusulat lahat ng nasa isip, animo'y panaginip. Lahat ng kanta ay pinipilit maging isa sa mga mabigat na hirit, hanggang maging realidad ang panaginip.
Sa mundo ng mga henyo, may mga tinuturing na depekto. Ang baba ng tingin samin pero walang ibang direksyon kundi direcho. Sa mundo ng mga henyo, may mga tinuturing na depekto. Ang baba ng tingin samin pero walang ibang direksyon kundi direcho.